Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Biyernes at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa mga ano natin, mga team replay sa YouTube. Okay? Teka, parang nalimutan ko yata mag-sound check. Okay. Mukhang, mukhang okay naman ang sound check ko at saka magkakarinigan tayo. Okay. Pag-usapan natin ang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kasi nung February five, ngayon ay February six, kahapon. Kahapon nga lang ba yon? Oo nga. Kahapon lang ay uh, talagang nagkagulo ang mga tao dahil sa uh, nagulat ang lahat. Alam mo, inaasahan na natin na magkakameron ng impeachment. Pero natagalan ng husto kasi meron ng tatlong nag-file ng complaint, di ba? Inendorso na ng mga miyembro ng House of Representatives. Ito yung mga outside groups to eh. Tapos inendorse ng mga members ng House of Representatives. Pero ang tagal na nabinbin sa opisina ng, ng Secretary General. Tapos kahapon, nagulantang tayo, di ba? Sapagkat kahapon ay nagkaroon ng pagkilos sa parang blitzkrieg. two hundred fifteen members of the House of Representatives filed. Tama ba ako, kahapon ba yun o isang araw? So anyway, uh, sa madaling salita ay formal nang na-impeach si Vice President Sara Duterte sa bisa ng lagda ng two hundred fifteen members. At sabi nga ng mga ibang miyembro, meron pa daw na mga halos thirty pa o twenty-nine ba? Uh, meron pang nagsabi thirty-one pa daw yung magdadagdag, effectively raising the the or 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 you know, from two hundred fifteen, meron pa daw parang twenty-five pa yatang miyembro ang gustong humabol. So therefore, magiging parang ano to, magiging two hundred forty na yung mga miyembro na mag-endorso. Okay? At na-transmit na po ito sa Senado. Okay? So bago natin pag-usapan yung tungkol sa schedule ng pagdinig, tingnan muna natin ano ba yung mga grounds. Ano ba yung mga articles of impeachment? May pito po silang inihain. Una, ang kauna-unahan sa articles of impeachment ay yung di umano Vice President Sara Duterte betrayed public trust, committed culpable violation of the Constitution, and or committed high crimes in contracting an assassin and plotting to murder or assassinate President Bongbong Marcos, First Lady Marcos, House Speaker Martin Romualdez, as publicly admitted by her in a live broadcast. So yun ang unang ground. Pangalawa, Vice President Sara Duterte allegedly betrayed the public trust and or committed graft and corruption in her misuse and malversation of confidential funds appropriated to the Office of the Vice President and the Department of Education. Yan ang pangalawa. Pangatlo, Vice President Sara Duterte allegedly betrayed public trust and or committed bribery and or other acts of graft and corruption, including distributing monetary gifts to DepEd's officials holding procurement-related functions. Pang-apat, Vice President Sara Duterte allegedly committed culpable violation of the Constitution and or betrayal of public trust in amassing unexplained wealth and failing to disclose all her properties and interests and properties in her statement of assets and net worth o S A L N. Naku, kasama pala S A L N dito. The fifth article of impeachment alleged that Sara Duterte committed other high crimes, including the high crime of murder and conspiracy to commit murder in connection with her involvement in extrajudicial killings of the Davao Death Squad. Aba, isinama pa pala dito ang connection niya sa D D S. And then the sixth ground is that allegedly Vice President Sara Duterte committed acts of destabilization constituting at least a betrayal of public trust and or culpable violation of the Constitution and even the high crimes of sedition and insurrection, such as refusing to attend SONA twenty twenty-four and appointing herself as designated survivor, attending rallies urging President Bongbong Marcos' resignation, defending fugitive Pastor Apollo Quiboloy, among others. And the seventh ground is the totality of the Vice President's conduct that, according to Congress, or the two hundred fifteen members, clearly display conduct constituting a betrayal of public trust, culpable violation of the nineteen eighty-seven Constitution, and graft and corruption. So if you check the Constitution, those are indeed grounds for impeachment. Matindi to, pitong grounds. Nag-appoint na rin ng uh, members ng prosecuting team ang House, labing isa ito, na kinabibilangan ng marami kasama na si Representative Gerville Luistro ng Batangas, si Jil Bongalon, at marami pang iba, kasama si Marcelino Libanan, marami pang iba. Hindi na natin iisa-isahin. So ang tanong, ano na ngayon?
May mga nagsasabi na mali daw ang ginawa ng ano ng Congress kasi hindi muna daw ni-refer sa Department of Justice, sa, sa Justice Committee. Illegal daw yung ginawa ng House. Magdahan-dahan po yung mga nagsasabi ng ganito. Kasi magbasa muna pa kayo ng konstitusyon bago kayo kumunda. Kasi maraming paraan kapag mag-file ng complaint para sa impeachment. Kapag isang ordinaryong mamamayan na magpa-file, bago ito maging valid, kailangan ito ay ini-sponsor ng isang member, at least one member of the House. And then saka ito nire-refer sa Ju- Justice Committee. Kapag ang nag-file ay hindi miyembro ng House. At tatlong, tatlong kaso yun na final. Yung kaso ng final ng Akbayan, ng Makabayan Bloc, at pati yung mga grupo ng mga pare. Diba? Tatlo yon. Kaya lang hindi naman po yun ang in-advance ng House of Representatives. Ang nangyari po, hindi ito ang in-integrate lang ito ng members ng House, pero ang nag-file ngayon ng complaint ng impeachment ay ang two hundred fifteen members of the House. Klaro po? At nakalagay po sa Section three ng Article uh, eleven, okay? Accountability of Public Officers, nakalagay sa number four. In case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all the members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. Madaling salita, kapag po ang nagsampa ng impeachment ay at least one-third ng member ng House, which in this case is one hundred two out of the three hundred six members. Wala nang referral sa Depart sa Committee on Justice. Automatic na po yun na yun ang final nila, yun na yung article of impeachment at yun na ang isasampa sa, sa, sa Senado. So yung po mga nagsasabi na, abay, wala munang hearing. Ah, kaya naman kayo kung abogado kayo, eh, hindi kayo nagbabasa ng konstitusyon. Magkakaroon lamang po ng referral sa Justice Committee kung ang nagsampa ay isang ordinaryong mamamayan at inendorso lang ng isang miyembro ng House. Pero pag mga miyembro ng House na ang nagsampa ng kaso, at least one-third of the sitting members of the House, which in this case is more than. Ilan lang ba ang members? three hundred six. Anong one-third yan? one hundred two. Ilan yung nagpirma? two hundred fifteen.
That's more than two-thirds. Kasi ang two-thirds, two hundred four. Ay two hundred fifteen yun. Tapos balita natin, madadagdagan pa ng twenty-five daw. Di magiging two hundred forty na. So that is a compelling majority. And according to uh, number four of Section three of Article eleven of the Constitution, yun ay automatic nang yun na yung mismong article of impeachment. Wala na sinasabi ditong i-refer pa sa Justice Committee. Gets? So, ganun po yun. Paliwanag lang po. So, kung kayo makakarinig ng mga tao nagsasabi mali, dapat may referral muna. Ay, hindi po. Hindi po ganun. Kung yung tatlo, kanya di ba may tatlong sinampang kaso? Kung yun ang pinatulan ng House, kailangan mo nang i-refer sa Justice Committee. Pero nag-create sila ng bagong impeachment complaint na pinirmahan ng two hundred fifteen members. That is more than enough. You no longer need to refer it to the Justice Committee. It's done and over with. Okay. Siguro naman naintindihan na natin yon. Ngayon, nasa Senado na. Ang ginawa ng Senado, nag-adjourn ng hindi man lang, tinanggap nila, pero nag-adjourn ng hindi man lang inaaksyonan. Tapos ay sabi nila pagbalik na daw after the elections. Yun ang bagong Senado ang mag-handle nito. Alam mo, kung, kung tutuusin natin ang letter of the law, balik tayo dun sa Section three, number four of Article eleven ng Constitution. Ano ba nakalagay? Inuulit ko. In case of the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all the members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith proceed. Ano bang isipin ng forthwith? Immediately. Walang patumpik-tumpik. Hindi, ano, hindi, hindi ide-delay. Bagamat sabi ni Senator Escudero, mayroon daw precedent naman kasi yung mga impeachment complaint, hindi naman agad-agad inupuan. Well, it remains to be seen. Ako, may mga implication kasi yan eh. Kapag ngayon magsimula, ang current Senate ang magde-discuss niyan. So, huhusgahan ng mga tao sa eleksyon yung mga re- re-electionista. Pero maganda naman kung ito ay after the election na, then pwedeng gamitin itong election issue para yung mga tao, yung mga kandidato sa pagkasenador ay mapipilitang magdeklara ano ang kanilang stance dito. Although hindi mga naman maganda sapagkat, well, hindi pa sila kaya hindi pa nila napapakinggan ng ebidensya. Pero however, you know, uh, at the same time, it's since impeachment is a political process, then what is the best way of embodying a political process than hearing from the electorate?
Diba? So yun yung advantage naman na after the Senate na, ele- after the twenty, May twenty twenty-five elections. Well, ang sinasabi ko lang, magiging technical tayo, ang forthwith proceed, kailangan antimano, immediately, ay as soon as possible, without any undue delay, kailangan ng simulan. Pero nasa Senado yan, kung gusto nilang simulan, kasi ngayon in recess na sila. At sabi ni Senator Escudero, hindi sila pwedeng mag-start ng trial kapag in recess sila. However, the recess is technically uh, for legislation. Baka naman iba pag, pag uh, impeachment. Ang sabi naman at the same time, kailangan muna magkaroon ng special session na magpatawag si Pangulong Marcos. Sabi naman ni Pangulong Marcos, mag-request lang ang ang Senado, eh magko-call siya ng special session for just for the sake of the impeachment process. So, hinihintay lang naman ni Pangulong Marcos daw ang request ng Senado. At ang Senado na nasa kamay ng Senado ngayon ang bola. Okay. So, yun yung, yun yung katayuan sa ngayon. Ako, ang tingin ko dito, panahon to na talagang hayaan natin yung constitutional process na mag-play. Maraming alegasyon, mabibigat ang alegasyon ay binato laban kay Vice President Sara Duterte. Kung ako naman sa mga maka Duterte, huwag kayong magalit. Magkakaroon ng pagkakataon ngayon si Sara Duterte na ipagtanggol ang sarili niya. Hindi ba sa Senado? Kasi nung kung sa House, hindi inisnab niya yung mga hearings, hindi siya umattend. Isang feeling niya, hindi, hindi fair yung laban. Eh ngayon sa Senado, marami siya naman siyang kakampi doon. Fair naman siguro. Eh magkakaroon siya ng opportunity na ipagtanggol ang sarili niya at sabihin na nag-exist yan si Mary Grace Piattos. You know, uh, magkakaroon, ba, hindi ko maintindihan ko bakit galit na galit ang mga tao na bakit magkakaroon ng impeachment, eh constitutional process yan. Mabibigat naman kasi yung alegasyon. Yung iba hindi na kailangan patunayan sapagkat mismo siya nga ang nagsabi. Inulit-ulit niya pa na pinagbantaan niya ang buhay ni Pangulong Marcos. Right? So ano, ano ang problema doon? Kailan pa ba yung itanggi o justify? Hindi naman niya pinagbantaan. It's, it's a conditional threat. When I, there is no such conditional threat. But in, in terms of the C I F, the allegations of confidential funds, the allegation of uh, uh, involvement in the D D S, the Davao Death Squad, these are all things that need to be proven. And, you know, the Senate can be a fair, maybe even friendlier forum for her. Eh, bakit ngayon nagagalit ang mga supporter ni Sara Duterte? Hindi ba maganda yun na magkaroon ka ng opportunity i-depensa ang sarili mo? Na ilabas na ang katotohanan? And, and the people, we, you know, these are serious allegations and the people has a right to know the truth.
Okay? So yun naman ang hindi ko maintindihan. Nagiging political na masyado. It's a political process. Now, ang isa pang tanong dito, of course, na-settle na natin, eh, pwede itong i-process ng Senado. Pwede na sila magsimula ngayon at tatapusin ng mga papalit sa kanila. Yung dose lang matitira, yung dose naman hindi, ano. So, uh, paliwanagan ni, ni, ni Chiz Escudero, ang Supreme Court naman, o ang mga Court of Appeals, ang Sandiganbayan, yung mga yan naman eh kapag uh, may collegial body yan eh. So kung kalahati niya ng napalitan o ano, hindi naman nawawala ang kaso. Di ba? Patuloy pa rin ang pagdinig. Di ba? Di naman nadidismiss dahil kulang na. <laughs> Di ba? Yan ay ano, yan ay yan ay yung reality ng isang continuing body. The Senate is a continuing body technically. Okay? Now, merong mga nagtatanong, anong gagawin, paano daw kapag mag-resign si Vice President Sara Duterte? Of course, sa ating president kasi, si Merceditas Gutierrez noon, saka si Erap Estrada, uh, bago man lang sila na-impeach, sila ay nag-resign na. So, inabort na yung impeachment process. Dati-rate, I subscribe to that view na, o sige, uh, dahil hindi naman na sila, wala na sila, nag-resign na sila, o hindi na sila pwedeng i-remove. Wala nang posisyon para i-remove sila. And then it dawned on me na sa Amerika na may impeachment process, di ba si, si Donald Trump, yung second impeachment hearing niya, in-impeach siya, hindi na siya presidente. At pagkatapos nagkaroon pa ng hearing, bagamat uh, hindi nakarating doon sa two-thirds majority sa Senate ng U S ang conviction, mas marami ang bumoto na i- i- i-convict siya. So, eh, ngayon presidente na siya uli. You know, but but the issue, you know, hindi naman matter, nagmamatter dito kung presidente na siya uli. Pinag-uusapan natin dito, sa Amerika, kahit hindi na presidente yung tao, kung yung mga inakusa sa kanya ay nung ginawa niya nung presidente pa siya, covered siya ng impeachment. At bakit sasabihin niyo, eh hindi naman siya matatanggal na, hindi na siya presidente. Meron kasing kakaakibat na penalty ang impeachment, which is perpetual disqualification from office. Kapag na-impeach ka na, meron ng penalty ng perpetual disqualification. Di ka na pwedeng, you know, tumakbo sa eleksyon o ma-appoint. Di ba? Yun ay kung makonvict ka. So, hindi lang magpagkakatanggal ang penalty. Kaya ngayon ko naisip, ay oo nga pala ano. Hindi porket nag-resign ang isang impeachable official, hindi na ma-impeach. Isang bahagi ng penalty, hindi ka na makakatakbo at hindi ka na makakapag-occupy ng posisyon sa gobyerno. That is an associated penalty. Di ang mangyayari niyan, ang isang tao, kung mag-commit na mag-commit, tapos pag mag-impeach na, mag-resign na lang siya, hindi tatakbo na lang sa susunod na eleksyon. Di na walang bisa yung parang pangil ng impeachment process na pwede niyang takasan ang kanyang penalty basta lang siya mag-resign. Hindi lang naman pagre-resign ang ating habol dito.
Kapag malag, malaki ang iyong kasalanan sa bayan, ang isa sa mga kaparusahan dito, bagamat hindi ka makukulong sapagkat civil case naman ang impeachment, ay hindi ka na pwedeng tumakbo at manalo at hindi ka na pwedeng kahit man lang ma-appoint bilang opisyal ng gobyerno. So ngayon ko na-realize na, aba, hindi nga naman tama na mag-resign ka lang, wala ka, hindi ka na kailangan mag-tuloy ang impeachment. Ganun na nangyari kay Joseph Estrada eh. Hinayaan nating mag-resign. So hindi na natuloy. Kung sakali pala siya na-convict, ni hindi na siya magiging mayor ng Manila. Hindi ba? <laughs> So ganon. Si Merceditas Gutierrez, kung na-impeach siya, hindi na siya magkaging, mag, you know, forever na siyang hindi ma makakaupo ng posisyon man na sa gobyerno, kahit ano man. So, you know, I do believe now that even if Sara Duterte will resign, we should continue with the impeachment hearings in the Senate. The Senate should all still convene to become an impeachment court para kung sakali man na mapatunayan na siya ay nagkasala at nahatulan, ang hatol sa kanya, ma hindi na siya matatanggal kasi nag-resign na siya. Pero yung kaakibat na penalty na siya ay hindi na pwedeng tumakbo, manalo, mag-occupy ng posisyon sa gobyerno, she will be perpetually disqualified, will also have to be given opportunity to be imposed. Otherwise, lokohan na lang to. Okay? So, sige po. Sana po nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. At sana nakapagturo ako sa inyong kaisipan, haplos ko inyong mga puso, at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach minds, touch hearts, and transform lives. Sige po. Biyernes ngayon, sa Lunes na ulit tayo magkita-kita. Enjoy your weekend. Mukhang, uh, sorry po at medyo na-late tayo. Wala nang internet sa opisina, kaya umuwi muna ako. Tapos, ngayon may internet na ulit <laughs> sa opisina. Kaya you know, parang o, naghanap muna ako ng lugar na may internet signal. You know? So, na malapit sa campus. So, yun. Uh, talagang ganito. Anyway, sige. Ingat po tayo lagi. Lagi ko sinasabi, bye for now. U P naming mahal, aming La Salle. Magandang umaga, hapon, gabi, tanghali, kung nasaan man kayo ngayon sa mundo. Kita-kita po tayo sa Lunes.